Kol? Saan? Yan idol.
Mga idol, dako tayo mga idol.
Oo, nila. Baka. Jay. Yun. Lah, tiger pala. Baka, nagsabit, nagsabit.
Ayan mga idol. Uy, lungnos emperor mga idol.
Yun. Ayan idol. Oh. Uy.
Ay, lungnos dal jay.
Lungnos Emperor na.
Kita kita ko.
Lah.
Idol! Mga idol! Tracer tayo! Tracer tayo!
Sa.
First tracer! Ito mga idol.
Simulan na natin mga idol.
Yan, dito tayo. Medyo malayo-layo yung tinakbuhan natin mga idol. Ayan yung Tres-tres.
Tres-tresan.
Dito na tayo mga idol.
Ayan. Yan yung ating lugar. Yun.
Unang area.
Layo ng ano natin, lugar. Layo ng napuntahan natin.
Layo. Medyo kalma kasi idol.
Kanipo.
Kalma kasi.
Ayun yung kanipo.
Ano, agos ba?
Ano Jay? Malakas ang agos?
Hinay lang agos.
Ha?
Kasi yung agos.
Saan?
Nadad to.
<laughs> Maagos mga idol. Yun yung pangulong oh. Nag-alis yung pangulong oh.
Kad na mga idol.
Grabing agos.
Agos, lakas ng agos idol.
Ang agos.
Yari ka dyan.
Huli mga idol.
Huli.
God!
Dahan lang.
Huli agad mga idol. Uy.
Ah!
Taka, nagsabit, nagsabit. Sige, angat, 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 angat.
Sabit mo ha.
Wa.
Reksa. Oo, angat, angat, angat.
Eh.
Arya, kul, arya, kul.
Sorry, sorry.
<laughs> Tiger agad idol oh. Tagalin mo natin idol.
Tiger.
Jay, ang aquarium, Jay.
Saan ko be?
Laka, halaka. Yun. Iyo, no? Sana sa'yo?
Saan ko muna?
Okay na.
Sa dito, wala pa, wala pa. Ano pa yung ano? Nagsabit yun sa ilalim, oh, nadala. Unang hila, idol. Tiger agad, ah. Okay. Dala pa kay Nicole. Okay na.
Ah.
Okay na mga idol.
Tapos na mga idol.
Nabuksan mo na, Jay?
Tapos na. Ina naman mga idol.
Mga idol.
Nan.
Huli mga idol.
Grabe.
Huli?
Huli.
Kasi giging ko ba dyan? <laughs> Singit di man dyan.
Kaya itong isda na to.
Ayan, idol, oh.
Ayan mga idol. Uy, lungnos emperor mga idol.
Okay.
Ayun.
Woo! Lungnos.
Daming magkain dito mga idol. Puros malalaki mga idol.
Oh.
Grabe dito ang spot na to mga idol. Jackpot siguro to dito mga idol.
Lungnos.
Lungnos. Pangalawa kagad, ah.
Pangalawa agad mga idol.
Lungnos Emperor.
Dalawang abo.
Lak mga idol. Kabitaw mga idol.
Sayang.
Kaya nga pag ay. Bitaw.
Madali si Nicole, idol, ah.
Kain mga idol.
Baligtad, ah.
Mga
Fish, lumalaban mga idol.
Baligtad. Baka yan yung nakatakas kanina, Jay.
Baka nga ito. Laputi.
Ayan na, idol, oh. Uy.
Ay, lungnos. Dali, Jay, Jay, Jay.
Lungnos emperor naman.
<laughs>
Jay. Magtanggal.
Si Nicole pa nagtanggal, idol, oh. Oh.
Eh, hustler na.
Ha?
Hustler na.
Ano, Col? Kaya, Col?
Ayan mga idol.
Ha?
Ayan.
Lah, hinay.
Lungnos, Jay.
Ah.
Pangalawang lungnos.
Tsaka isang tiger.
Ano, pinaina na.
Lah.
Yun na, pinaina na. Pinaina ni Nicole.
Salamat mga idol, salamat. Nainan mo.
Wala pa mga idol. Huli.
Huli naman idol.
Bigat.
Hmm? Dandan lang, dandan. Ha? Dandan lang. Ayan na idol oh.
Kita, kita ko.
Ah.
Yan, nasabit.
Sabi lang, muntik na matanggal.
Lah ha?
Malapit na matanggal.
Sana?
Buti niluag ako, ano, nagibiran niya.
Sige lang, sige lang, sige, sige, sige.
Tanggalin ko muna.
Hala, kunti.
Allah.
Sa dulo lang idol oh.
Hala. Hapit na.
Buti. Kunti lang natamaan ko lah.
Sabit pa dito ako, ah.
Ah.
Taga niya.
Taga, yung taga. Mm. Yun.
Hello. Kumana ko ya.
Oh. Ah. Dalawang tiger kagad ah. Tsaka dalawang lungnos idol.
Dalawang tiger tsaka dalawang longnos.
Oh. Yun ah. Malaki yung nahuli. Jay ah. Jay. Malaki yung nahuli nyo ah.
Laki mga idol.
<laughs> Dalawang lungnos tsaka ano.
Dalawang tiger.
<laughs> Malaki na mga huli nila mga idol.
Malaki mga idol. Tres-tresan talaga mga idol. Madaming isda.
Ha?
Tres-tresan, madaming malalaking isda.
Maraming malalaking isda dito.
Opo mga idol.
Ayun yung sinasabi ng tres-tresan idol oh. Yung bato na yan oh.
Tatlong bato mga idol.
Yung mga bato dyan.
Tapos ayun yung mama nila.
Saan?
Ayun yung malaki.
<laughs> Mama. <laughs> Yan daw idol, mama. <laughs> Ay. Wala pa? Hmm?
Tawan.
Ha?
Tawan.
Tawan daw idol. <coughs> Hugas ng kamay.
Kinain ulit.
Yari. Sa'yo, Jay, wala pa, Jay. Nahain ka, Jay, ah. <laughs>
Parang magaan lang ah.
Ha?
Parang magaan lang.
Gaan lang daw, idol. Grabing kalma.
Kalma mga idol, ano lang. Sugan.
Agus.
Yun mga idol.
Ayan na, idol.
Uy, kulay puti.
Puti. Dugso.
Uy.
Ay.
Kanuping.
Bunggok.
Haha.
Kanuping.
Kanuping. <laughs> Kanuping daw, idol. Pang ulam. Diyan lang sa taas. Diyan lang sa taas.
Ulam.
Diyan. Yan na. <laughs> Yari. Gulat na ako sa'yo, Jay.
Mga idol.
Nakagulat ka man, Jay. Oh.
Isiguro yan kay Jairo ah.
Ha?
Isiguro yan.
Lapo siguro yan. Ayan, idol, oh.
Uy! Lungnos intiro na naman mga idol.
Lungnos na naman. <laughs> Oh.
Okay.
<laughs> Pangatlong lungnos, ah. Oh. Pangatlo.
Pangatlo.
Pangatlo na.
Yan. Lungnos. Ito. Sarap pa naman to, anuhin, idol, oh. Sarap yan eh, ano? Sabaw, Jay, o ano, prito? Ha? <laughs>
Lahat masarap.
Yan, masarap lahat.
Kahit ano yan mga idol.
Sarap pa rin yan.
Mataba kasi.
Pero masarap yan pag tinula.
Kinula.
Kasi pag mataba.
Sarap.
Mataba yan, mataba.
Mantika-mantika siya ba?
Hinulsol. <laughs> Ano nga on?
Kaya tandog.
Panitandog.
<laughs> Ano? Oh. Wala pa nagain, Jay?
Tuhik. Tuhik.
Sureball. Ayan, maagos idol oh. Talagang maagos ano. Kukulatan ako eh. Eh.
Huli mga idol.
Hindi talaga si Jairo ah.
Gulat ako sa Jay ah. Ha?
Naanuhan ako ni Jairo. Ulhalan.
Wala na. <laughs>
Gibunlot og kalit. Bunlot.
Maliit lang yan, Jay, no? Hindi man
Maliit lang siguro to.
Maliit, malaki.
nasira yung mukha mo, Jay. Hindi nasira yung mukha ni Jairo. Maliit lang yan.
Ayan idol oh.
Diyan nasa
Ay, sige, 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 sige. Angat, angat lang, tanggal yan. Oops, yung kay ano pala to.
tanggal to, dali lang na.
Ay, ayos lang. Oh, yun. Yan oh. Parehas na sila idol oh. Nag-ihi pa. <laughs>
Na.
Dito, Jay.
Oh.
Diyan, Jay.
Marunong.
Ikot mo lang.
Ah, marunong yung si Jairo.
Ah, kalibang-libang.
Tayo lang.
<laughs> No, kaya?
Ah, marunong na siya.
Diyan lang.
Ah.
Oh, huwag malikot ha. Huwag malikot, huwag malikot.
Para hindi ka
<laughs> Sa, sabit? Sabit? Wala. Ha? Terus ka.
katang
Ay, sureball, sureball. Eh, sayang.
Ayan.
Oh, pang ulam na naman si Jairo. Oh. Tambal yan, idol.
tambal.
<clears throat>
Parang bumalik naman mga idol. Bumalik.
Bumalik daw ah. No, tanggal.
Wala mga idol.
Lah, layat.
Hindi ka nakatalon. Dako, dako, tol?
Magaan lang mga idol. Magaan pero malakas lumaban mga idol.
Magaan pero lakas lumaban. Oh. Huwag ka na magtalon.
Na.
Uy, kulay pula mga idol.
Ayan idol oh.
Lapo siguro yan.
Po mga idol!
Lapo nga idol.
Woo!
<laughs> Oh.
Oh!
Guys!
Yun. Pira-pira na to.
Pira-pira mga idol.
Sureball, sureball. Oh. Oh.
Lapo.
Ayun. Ah. Ah. Dandahan lang kay ano, Jay? Wala pa. <laughs> Wala pa nagkain.
Merienda muna kayo, Jay.
Tara, Jero, merienda muna tayo.
<laughs> Yun, no.
Ganahan tayo ba?
Para ganahan, oh.
Salamat mga idol.
Yun, oh.
Thank you mga idol.
Pakan lang natin.
Apak-apak lang, apak-apak.
Merienda tayo mga idol.
Rinda dyan mga idol.
Wala pa. Bantay lang, apak-apak lang. Isang lapo pa lang yung huli nyo, isang lapo pa lang yun. Saka dalawang tiger.
Mga tiger man ang under eh.
Mga lungnos ng emperor pod.
Isang lapo pa lang. Longnose Emperor, tatlo. Yan, kasama niya, no? Yung iba sa ilalim, hindi natin maano. Bukas-bukas.
Oh.
Saan?
Mahuli mga idol.
Ha?
Laban mga idol. Malaban.
Lumalaban? Lumalaban daw, idol.
Ano kaya to? Nasabit.
Nasabit? Sige, sige, tanggal na. O, tanggal na.
Hindi na, tanggal na.
Tanggal na. Uy, sila.
Uy, lapo mga idol.
<laughs> Oh. Kaya? Pag hindi, dito ako magtanggal.
Kaya mga idol.
Hindi ako magtanggal, ako magtanggal. Bitawan mo, bitawan mo, bitawan mo. Yan.
Kaya, namatay na lang ang suno.
<laughs> Oo, ganyan lang. Oo, ikot. Di ba?
Madulas kasi ang ano.
Panit niya.
Madulas.
Madulas yung panit niya.
Ano sama? Nagubot na? Bitawan mo yung ano, yan. Ito.
Ito mga idol.
Si Nicola. Nakadalawang lapo na sila. Nag-umpisa na.
Dalawang lapo na kami mga idol.
Nanguna siguro yung mga ano, lungnos, yun siguro umunang kumain ba? Saka tiger.
Sana lapo to.
Sana daw idol, lapo. Yun nga oh, lapo nga oh. Yan oh.
Lapo.
Lapo nga yan. <laughs> Yan idol.
Eh. Pulpot.
Lapo yan.
Lapo mga idol.
Wah! Lapo nga.
Lapo nga. Nakatatlo na tayo mga idol.
Pira-pira na mga idol. Kurtang linaw na.
Lapo nga idol.
Tatlo.
Lapo nga.
Good size.
Puro good size ang lapo. Pilian.
Over naman ang tiger, dalawa. Grabe. Yung ano, yung basura ha, baka maglipad dyan sa ano ha. Baka ilipad dyan, Jay. Bagay, wala namang hangin.
Ang hangin, kalma.
Kalma-kalma lang, di ba?
Po mga idol.
Sablay.
<coughs>
Kuratan man taniya.
<laughs> Bilis ah. Ilan, Jay? Dako, Jay, dako.
Gamay pero murag musukol siya.
<laughs>
Tukol.
Lah, buwa man eh.
Ayan, idol oh.
Lah.
Pula na naman. Ayan.
Uy, lapo mga idol.
<laughs> Lapo na naman. Dito, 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 dito. Dito.
Pang-apat na.
Pang-apat na.
Apat na nalapo.
Yun, oh. Umpisa na, dami na idol. Pang-apat na. Nag-ambon-ambon na idol.
Kain na to mga idol. Kain na na to.
Kainan na.
Kain na mga idol. Kain na na.
Wala.
Hmm?
May bangka ba?
Dami mga wil.
Sila Piolo.
Ha?
Sila Piolo Fishing Vlog.
Piulo yan? Hindi ah.
Yan siguro yun. Na.
Ayan idol oh. Oh.
Uy, ako mga idol!
Uy, panglima na mga idol!
<laughs> Kalima na sila.
Panglima na!
Yun. Kaya kol?
Kaya mga idol.
Kaya yan, ikaw pa. Lagay kaya natin yan sa ano, yung ano, yung isda na yan, baka sa bagay hindi matuyo, no?
Kaya nag-ulan,
Walang init bitaw.
Ha?
ulan din.
Nagaulan-ulan man, hindi yan matuyo.
Kainan siguro kasi mag-ulan-ulan ba?
Kainan na to.
Kainan na. Tara. Magkasabay-sabay. Ganda nga ambon-ambon na, oh. Gaga, ambon-ambon gunti.
Kunti lang yung ambon. Maya maglakas to.
Huwag yan, hindi ka maglakas. Ayan, oh, may ano, unos. Yung unos idol, oh. <laughs> No.
Sana magkalbo.
Medyo mahangin-hangin na konti. <laughs> Naramdaman mo na, Kol?
<laughs>
Wala, muntik na ako mahulog.
Dandan lang, dandan.
Nagpadalang.
Ha?
Nagpadalang siya.
Dandan lang. <laughs> Tawan siya idol, oh. <laughs> Ayan na, umikot na yung unos, ah.
Gawas ko tong sipan ka.
Ha?
Gawas yung sipon.
<laughs> Labas daw sipon niya. Hindi ko lang idol, ah. Ah, grabe hangin ay.
Idol.
Ayan na idol, oh. Oo. Dandan lang. Ayan na idol.
Uy, lakas mga idol. Takot tayo mga idol.
Oo. Nila. Isa.
Ang laki ng lungnos.
Oo. Ah. Sige, tagal. Dandan lang, dandan, dandan. Wala ka, naghangin na siya.
Yung mga huli na idol, oh.
Yeah.
No.
Mas pa idol.
Ha? Hangin na idol. Ulan na. Ano, kaya pa?
Idol.
Ha? Jay. Yun. Lah, tiger pala. <laughs> Lah, iya no.
Ako.
Ah. Eh. Tiger, pangatlong tiger to ah. Aw.
Kanina na mga idol.
Pangatlong tiger idol. Iya no.
Ano na yan?
Hindi na kala eh.
Huwag itapon yung basura, huwag itapon. Dito yan, dito, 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 dito. Yan. Parang lumakas na yata idol ah.
Basta mga idol.
Hindi na siya na ng black.
Umikot yung ano ah, umikot yung bangka.
Hindi, aso.
Nagking lagos.
Hinay lang.
Yun ang agos idol oh. Layo na oh.
Ako da.
Grabe ng agos. Ano, kaya pa ni? Call, kaya pa call?
Ayan mga idol.
Layo pa naman yun sa atin oh. Ayun oh. Mga huli nila mga idol. Puro lungnos yung pero idol oh. Laki ng lungnos. Yan. Saka may limang lapo. Tatlong tiger. Nagkulog-kulog na. Ha, uwi na tayo. O, patuloy. Ano na eh. Mahangin na eh.
Na, uwi na tayo. Uwi na.
Hmm? Kayo.
Tara.
Tara, kayo.
Tayo mga idol.
Diyan mga idol, uwi na daw sila idol. Kasi ayan oh, agos, grabe ang agos, nag-ikot na. Ayan, lapit na yung unos.
Mga idol.
Malayo pa naman yung lugar namin.
Layo, layo, layo pa yung uwian natin idol.
Layo pa.
At least nakadami din kayong ano. Naka tatlong tiger din kayo. Tsaka ano, lungnos.
Yung mga tiger nila idol. Ayan, isa, dalawa, tatlo. Yan, lapo, lima. Alongnos, yun. Ito pa yung sa taas yung iba. Yan.
Kahit pa paano mga idol, nakadami pa din mga idol.
Siyempre.
Parang panglinaw na.
Binigyan pa din ni God mga idol.
Unos lang kung ano.
Unos lang, unos. Ayan, update-update lang tayo mga idol pag tayo makauwi na.
Update na mga idol.
Kasi medyo nag-unos na talaga idol. Ayan o.
Hindi na to kaya ng
Yung pa may isang bangka pa oh. Ganda, dami pa sana nagkain idol. Kaya lang nag-unos na eh. Ayan mga idol, uwi na! Si Nicole yung ating makinista idol. Ayan yung unos oh. Ayan oh. Okay, ayan mga idol, ito na yung binta ng ano, mga bata oh. Ayan oh, good size idol oh. 2.1 times 1.5, 3,150. Tapos yung Tiger OS mga idol, yung tatlong piraso, 4.2 times 250 ang kilo. 1,050. Tapos yung KB idol, 9 kilos times 100. Kaya 900. Kaya umabot ng 5,100 ang kanilang binta idol. Ayan. Ayan pa yung mga bata mga idol, kinuha pa yung bayad nila idol. Ayan po yung balian po yung pinaka ano nila, pinaka binta lahat, kinuha pa yung bayad.